Yan, good morning mga katiket. Nasa Talibang kami, naghugas kami ng strebo. Kami special trip mamaya sa Tagaytay. Tagaytay na naman, no? Ayan, malinis na, oh. Yung gulong na lang, yung gulong ating nilinisan. Ayan, oh. Yan, dalawang bus kami, kasama yung 247, yan, nasa likod to. Hatid lang, maghahatid kami. Yung mga estudyante ulit sa Sacred Heart College, ihahatid namin. Tapos ay iwanan namin doon. Magre-retreat na naman sila. Kumbaga sa matatanda ay magkukursilyo. Yan. Magandang tanghali mga katiket, nandito kami sa loob ng Sacred Heart College. Yan, kasama itong 247. Dapat ay 16:01. Ngayon naman ay ginagawa pa yung 16:01. Kaya itong 247 ang nakasama namin. Oh. Ayan, patagaytay uli kami. Yan, napakalawak pa na itong Sacred Heart College. Napakalawak, napakalaki ng kanilang school, oh. Ano mapapakita ko sa inyo, napakalaki, oh. Yan, oh, kompleto dito mula kinder hanggang college, oh. Tama naman ang building, oh. Ayan, oh. Napakataas. Hindi lang yan, yan, meron pa dyan sa likod, oh. Yan. Ito yung bagong building nila, oh. Oh. So pag mag-aaral ng kinder yung iyong anak dito sa Sacred Heart hanggang college, pwede pwede dito. Yan, dito lang sa loob ng bayan ng Lucena City. Oh, laki, oh. Ayun. Yun yung logo ng Sacred Heart College, oh. So yan ay mga grade 12 at grade 10 ng aming isasakay. Yung 247 ay grade 12 ang sakay, mga estudyante yan at saka yung mga teacher nila. Kami naman ay grade 10. O, yan. Hatid lang po yan, hatid lang at saka drop. Ang sundo po niya ay sa ikatlong araw doon sa Tagaytay.
Yan, ready na rin yung ating mga susundin, yun, oh. Mga estudyante, oh. Yan. So yan, napakadaming malalaking school dito sa loob ng Lucena. Yan, nandyan ang Maryhill College. Yan, Tonghu. Mga Chinese school yan. Saka yung Lucena College at saka yung high school dyan sa may Iyam, Lucena National High School. Yan, malalaking school yan. Kalayaan at saka St. Anne, Enverga, STI, AMA. Ay, napakalalaki ng school. Saka yung ASPB, ACES. Yan, pinaka malalaking school yan dito sa Lucena City. So yan, itong Lucena City, ito talaga ang pinaka-capital ng Quezon. Kumbaga sa Pilipinas ay Manila. Ito naman ay buong Quezon, ito ang pinaka sentro, itong pinaka-capital, kapitolyo, capital. Yan, napakarami na dito nga negosyo, trabaho, kaya naman napakakaunlad ng mga tao dito sa Lucena City. At sa buong lalawigan ng Quezon. Yan, masisipag ang mga taga rito sa Quezon. Yan. Na yung ating mga estudyanteng pasahero yan, oh, nasa loob na. Yan, nagsasakay na po yung mga estudyante na ihatid namin sa Tagaytay. Oh. Yan. Yan ay grade 10. Ito naman sa amin, grade 12. Dito kaya pag-aralin si Adam, dito ko na pag-aaralin. <laughs> Over muna kami dito sa Lalig, nag-stop over muna kami para makakain, maka-CR yung mga estudyante namin sakay. Dito yan sa McDo at saka sa City Mall. Ayan.
Ay, ano, tayo tatlo ni William. Yung tayo nandun sa gitna.
May natanggal yung mga yun, pinabalik mo na. Papagaya ko kay Estrada.
Ay, dahil ang kapit sa loob ay.
Si Estrada yung muntik na hindi.
Nasa na tayo mapupunta eh.
Ay, kami may trabaho na, si Hugo, doon sa atin. Si Monteroso, si Jello. Sila po yun.
Hindi kumita no.
Yan, Santa Rosa, exit na po kami pa on the way papuntang Tagaytay.
Hintayin natin doon sa Kurban.
May bagong ano ngayon, Wigo.
Yeah, stop na. Yan, stop na. Pakaliwa, Patagaytay, ang kanan, Pabalibago, yan.
Maganda yun, ma'am. Maluang po pati siya compared doon sa Wigo na 9,000, 10,000. Maganda na CR.
Renovate na po. Meron na rin pong heater yung mga CR ng bar. Pero
Coca-Cola. Yan ang planta ng Coca-Cola. Ang laki, oh.
parang hindi boss mainit pag ano, pag December. Pwede nga. Gagawin.
Funded.
Funded?
Local funded.
Funded.
Oo.
Grabe din pala dito.
LGU ang nagpapasweldo sa akin.
Sa
Naghintay ako. Dapat kasi ako nung nung una pa lang, hindi na ako. Kasi ay ano, malayo. Kaya nga ako umalis eh dahil gusto ko ito sa malapit.
Malapit sa inyong pamilya.
Ako'y naghintay doon sa school na.
Pwede naman dumaan sa kanan, walang araw pa kaliwa.
Paseo.
Santa Rosa Street.
Dami rito mapapasyalan.
Ha?
Daming mapapasyalan. Lalo na dyan sa Nuvali. Ganda na pasyalan dyan.
Anong pasyalan?
Daming ano, mall.
Mall?
Landers, may bago dyan. Landers, SNR, Uniqlo, Robinson, All Homes, ano.
Yan oh. Yan ang dinadayo dyan, yan oh.
Yan. Ayos ah, lakas ah.
Oo. Ganda no. Yan oh. Nuvali. Ay, may landmark din pala dyan. Landmark. Robinson. Yan oh.
Maganda rito pumasyal at tahimik.
Yun, Landers nasa ano, nasa dulo. SNR.
Hindi ko pwede dyan pumasok pag hindi.
Uniqlo. Ah. Ang daming tanim na pinya, no.
Gagaunti pa yan. Doon sa Kandabayaw, Alaminos. 69.
Ah, oo.
Mga dami. Di mo, tanim ko yung pamangkin ko doon ay 10,000 daw.
Ayan oh. Sarap ng pinya dito, matamis. Yan, tindahan ng prutas, oh.
Dami.
Dami, ano. Yan, kakaliwa na tayo dyan.
Saan? Doon. Wala pa yung isa.
Ayan, malapit na kami.
Sa ito na, dito. Kasi ito kanina dito, madam.
Okay, pasok. Hindi kita, ayaw mo, kita ang tali na.
Yun, yung doon tayo sa green na building na yan. Doon tayo magpapabalik doon sa una.
Diyan ang pasok.
Ayan, diyan na.
Maneuver.
Doon sa una. Doon tayo magmamanibra. Ayan, diyan tayo pupunta. Oh. Bababa kami ng mga estudyante dito. Ayan, nagbababa na sila. Ayan. Dito sila pupunta sa Daughters of Charity, Villa Santa Lucia, Luisa, Tagaytay City. Ayan. Sa asawa ni Sereno, Conductor Sereno, si Ma'am Glenda Laron. Nandito kami sa Tagaytay City. Oh. Naghatid kami ng mga estudyante galing Sacred Heart College sa Lucena City. Yan, shout out sa iyo at mabuhay. Yan, oh, yan. Ang pogi-pogi mong asawa. Pogi-pogi, oh. Bati ka naman, bati sa iyong asawa. Oh, yan, oh. Hello. Bati ka naman, bati sa iyong asawa.
Binabati ko yan asawa ko. I love you.
Yun, ganun sana. Sana all. So yan, touchdown na. Naibaba na natin yung mga estudyante. Kakain naman. Oh. Yan, libre kami sa pagkain. <laughs> Oh, mga driver hindi makakain. Nagdadrive po. Mamaya daw siya kakakain. McDonald's. Oh, nakalibre ng isang hapunan. Kain po, kain, kain. Yan, shout out kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Marcel Guboy. Yan, magandang hapon po sa inyo. At kay Sir Melvin Salazar. At kay Sir Juan Miguel Cadiz. Yan, mga taga Cavite yan. Yan, shout out din kay Tatay Tony at kay Nanay Nori. Sa buong Sanchez family ng Barangay Baiba E. Laguna. Yan. Kay Sir Ramnib DC, JP Vargas Mangali, Justin Anueco, Darwin Lulidas, Sir Dexter Masangkay, kay Sir Edmundo Rosario, Romeo Sanreno, Vicente Ocpina, Sunny Sunny. Yan, sa lahat ng subscriber, yan, magandang hapon po sa inyong lahat.